Hello guys, ayan, hello mga kasari, good morning. Ayan, September 25 na, 9 a.m. na. Ayan, madami tayong gagawin. Ayan, mga chichirya na ito, anuhin ko na, sabit ko na. Hindi ko natapos kagabi. <laughs> Ayan, kamusta kayo? September 25, bilis no? Mainit ngayon, oh. Kaya ang dami ng yelo na nabili. Kaya inano ko muna yon kasi kagabi hinugot ko yan sa saksak para ma-defrost. Ayan, inuna ko muna kasi baka may bumili ng mismo. Ayan. 1, 2, 3. Ayan, halos 40 peraso na yung nabiling yelo ngayong araw na ito. Ngayong umaga na ito. Ayan, sa umaga lang naman maraming bumibili. Kasi yung 20, 20, tapos 15, tatlong peraso, 5, ay, madami nang bumili. Mahigit 40 na siya. Ayan, kailangan matapos kong isabit itong mga chichirya. Ayan, madami tayong chichirya. <laughs> Pinamili ko kahapon. Kailangan matapos natin ito isabit. Kasi wala nang nakadisplay. Ubos-ubos na talaga yung mga chichirya ko. Ubos na talaga. Grabe, ano, wala na talaga, oh. <laughs> Wala na talaga nakasabit. Ubos-ubos talaga. Ayan, mag-aano ako nito, maglalagay ako ng tag. Ang puhunan ng chichirya is 6.15. Kaya yung tubo natin, kaunti na lang talaga, paunti ng paunti ang tubo natin. Kasi 8 pesos ang benta ko nito. 6.15. Ay, oh, tama, 6.15 ang puhunan. Sobrang, ano na, paliit na paliit. <laughs> Lagyan ko muna ng presyo bago. Ito, gawin ko na ng 10 pesos itong clover. Mas mahal kasing clover eh. Ito, hindi ko mamaya, titingnan ko pa yung sa resibo bago lagyan ko ng presyo. Ito kasi mga iba, kabisado ko na. Mga gawa ng Oshi is, ano yan, 8 pesos. Ayan. Dami nakasabit. Pagka hinahangin yung, ano, pentel pen, nawawala ng ano, nawawala ng tinta.
10 pesos na yung Oishi. Ito nga, 12 eh. 12. Mamaya ko na siya bubutasan. Ayan, kaya wag tayong papayag na may kulang-kulang piso, kulang ng ano, kaya kasi ang gagawin ko talaga, pagkakulang, edi bawas item na lang. Kasi hindi na talaga ako nagpapautang mula pa nung ano, mula pa nung nakaranas tayo ng pandemic, hindi na nagpapautang. Yung mga ano na lang minsan, mga kulang-kulang mamaya, ganyan. Ngayon, hindi na po pwede kasi ganyan ang tutubuin natin. Tapos, ano pa, kulang-kulang pa sila. Maalala ko maalala, di ba? Mahirap. Sa palengke nga, hindi mo nga makuha itong isang ito pagka, ano eh, pagka kulang eh. Ayan, kasi nga, kapag ka inutang natin yung ating puhunan, <laughs> kapag inutang natin yung puhunan natin, wag natin hayaan na ano, pautang din natin at baka hindi na yan maibalik. Yung piso 5 na yan na kulang, ayan. Ay, nako. Wag mong anuhin na para lang maging mabait ka sa kanila, pautang-utang ka, hindi. Di bali nandyan yan, basta ano.
Hello? Meron kayong mentols?
Ha?
Mentol.
Mentos?
Mentol.
Mentos?
Yung candy, mentols.
Kaya nga, Mentos.
Ah, Mentos ba yon?
Wait lang. Asan na ba?
Kala ko mentola.
Ayan. Wag lang yung sabihin na, sungit mo, hindi ka nagpapautang. Hindi, hindi ganon. Kasi tayo, marami tayong naranasan sa palengke na hindi nila maranasan. Kaya sa iba na lang sila umutang. Sa iba na lang sila magkulang. Huwag sa kahapon nga eh. Kahapon nga, buti nga, kasama ko asawa ko eh. Tapos, ang dami kong pinagkukuha kasi. Ang dami kong pinagkukuha. Siyempre, tinatansya ko, inaano ko rin yung pera ko. Kaya nga lang, sa dami na nakuha ko mga chichirya, siyempre, inaasahan ko na maliit lang ang halaga ng chichirya, di ba? Yan lang nga. Eh, kaya lang napakadami. Tapos may mga dilata pa ako. Ito mga dilata, dito, hindi ko pa na Ayos. Ayan, kaya, ang tawag dito, kinulang ako ng pera. Eh, sabi ng asawa ko, kasi hindi niya dala yung bag niya, ano, kukunin niya yung pera. Eh di, nasa kahera na, ganyan. Sabi ko, sige. Sabi ko, ipapahold ko muna yung resibo. Siyempre, hindi pare-parehas ang ano, hindi pare-parehas yung ano, yung mga grocery. Ayun. Okay naman, pumayag naman. Sabi ko, malapit lang naman kami. Para lang, gusto ng asawa ko makuha ko lang yung mga nakuha ko. Kasi pag-iiwanan ko mga ibang sabon eh. Para lang makuha ko yung mga nakuha ko na. Kasi ang hirap kasing manguha ka tapos iiwanan mo. Ayun. Umuwi siya. Kinuha niya yung pera. Kaya umutang ako ng pera sa kanya. Kaya pagka ganyan utang, huwag tayo magpapautang din ako. Tapos pagdating sa bahay, sisingilin ka na. <laughs> Kailan ko daw siya babayaran? Grabe, bayad agad. Ayan mga kasari, huwag tayong papayag na utang-utang. Pero mga ibang ano ko dito, sanay na sila, hindi sila umuutang. Mga iba lang, parang sinusubukan ko lang. Ayan, ayan, anuhin ko muna mga kasari yung ano. Kasi, titingnan ko pa sa ano, sa resibo yung mga presyo nito eh. Baka may nagbago. Ang dami kayong kasi nagtaasan ngayon eh. Ayan, kaya titingnan ko sa resibo. Ito pang ano, ito pang mga dilata, hindi ko pa mamaya. Saglit na lang yan. Ayan na lang yung ayusin ko. Ayan, tapos na tayo mag-ayos. 3:30 PM na. Ayan. <clears throat> Kamusta kayo? Super init. Super init ng ating panahon ngayon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, natapos din ako ng paunti-unti. Kagabi pa yun. <laughs> Madilim na dito sa aking harapan. Mga chichirya. Ayan, sobrang, sobrang init ngayon. Sobrang sakit sa ulo. Sobrang init. Tambay-tambay lang tayo.
Init talaga. Ayan ah. Pakita ko lang sa inyo yung naayos ko. Ayan. Ayun, sayang yung orasan na yun eh, hindi nagamit. Pagbili ko yan is, ano, ganyan na siya. Humihina, kaya sayang lang yung pinambili ko dyan. Ayan. Ating mga chichirya. Bawas na yan mga chichirya natin. Ayan yung noodles ko. Lahat ng noodles, 12 pesos. Ayan, doon yung mga Nissin, 17 pesos. Ayan. Tayo tayo. Tapos, nakagawa na ako ng yelo. Para bukas is tumigas na yan. Ayan. Ayan, dito tayo. Mga kape. Ayan. Tapos dito, ayan. Ayan. Tapos nag-ano na rin ako ng yelo dito. Ayan, bukas siya, matigas na yan. Tuyo. Aray kong sikip.
Ayan lang yung update ko ngayon mga kasari. Huwag kayong magpapautang lalo na kung bago pa lang kayo nagtitindahan. At lalo na kapag inutang nyo lang yung inyong puhunan, huwag kayong magpapautang. Depende din sa'yo yan <laughs> kung gusto mong magpautang. Pero ako kasi hindi. Ayan. Depende sa'yo. Hirap din kasi, lalo na mamamasahe ka pa. Namamasahe ka pa pag namimili ka. Mahirap din. Kaya sa mga nag-uumpisa, wag muna hanggat maaari talaga. Ayan. Kasi hindi naman yan maano. Pagka nagpautang ka, wala ka pang palit. O, diba? Ganun. Pero nasa inyo pa rin yun kung nasa inyo pa rin desisyon niya. <laughs> Diba? Sa inyo pa din yun. Nasa diskarte nyo pa rin yun kung magpapautang kayo o hindi. Diba?